Pagsubok sa buhay. Sa bawat umaga ng buhay, pagsubok ay dumadating. Hamon at kahirapan, ito'y ating kinakaharap. Ngunit tandaan mo, kaibigan, ikaw ay matatag. Sa ilalim ng siklab ng araw, tayo'y magiging malakas. Sa mga panahon ng kawalan at madilim na gabi, sa bawat pag-iyak, tayo'y maghihintay. Sa harap ng pagsubok, tayo'y magtatagumpay. Ang bawat pag-ikot ng oras, ito'y alon ng buhay. Ang mga pangarap ay nagiging realidad sa wakas. Kahit gaano kahirap, kahit anong landas, pag-asa'y naglalakbay, ito'y aming sandata. Sa pag-ibig, sa pag-aaral, sa trabaho't pangarap, bawat aspeto ng buhay, ito'y puno ng paglalakbay. Sa bawat pag-ikot ng mundo, sa bawat pag-ikot ng gabi, sa pagsubok sa buhay, tayo'y laging magiging malupit. Kaya't huwag mong pabayaan ang pag-asa'y malipol. Hawak kamay tayo sa paglalakbay ng buhay na totoong makulay. Sa bawat pag-ikot ng oras, sa bawat umagang sumiklab, pag-asa'y muling magbubukas at tayo'y laging magtatagumpay. Sa pagsubok sa buhay, tayo'y magiging matatag. Pag-asa ay lihim na yaman sa bawat isa'y taglay. Kaya't sa harap ng hamon, sa mga panganib at kahirapan, tandaan mo, kaibigan, tayo'y magwawagi, tayo'y magtatagumpay.